As in, ing ani ka kusog abot na diri sa, sa ano kalsada.
Yes, kabaw oy, buhi kay ko.
Nain alad nga ka, ano kabaw?
Kabaw. Kabaw. Yo. Ayo buhi kay kabaw.
Dako kayo?
Kabaw kayo oy. Kabaw.
Hala, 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 nilabhan. As in, kalsada na gina diri oh.
Kabaw oy. Ato kabaw daw nang lubong ra. Kabaw.
Ha? Dako ang kabaw?
Kabaw kabaw dako. Yo, buhi kayo oy.
Hala, asa kayo ito gikan?
Nakabaw diri. Kabaw oy.
Hala ka diha.
Buhi pa ayo ba?
Pero naram sila sa ubos siguro, nabuhi na siguro to.
Nato napantak raw, napantak.
Ha?
Dantak raw. Kami morna na ka.
Sa kada imbornal din ha?
Yo, nang eh patbot.
Hala, my God. Hoy. <laughs> As in, abot na gyud diri sa ano, sa Hoy, help, tabang po.
Naglutaw na ilang gamit.
<laughs> As in, ang mga gamit.
Please, makasabot pa next mo. Tabok na ko.
Hoy, ayaw kumpiyansa. Ayaw mo kumpiyansa kusog kaayo ang tubig. Ilipat na na diri oh. Hoy, nahulog ang iba. Hala ka, uy, ing-ani ka kusog. Abot lagi sa kalsada. My God. Hala ka kusog.
So kani among sapa. No na ni joga sa sapa nga nindot kayo. Pero
As in, kusog kaayo. Dili na ni siya, ano, kalsada. Naga-live ko.
Tabang diri.
Ikaw, ano, may be. Naga-live ko.
Tabang mo diri mo diri sa magbatak, tabang.
Uy, kusog kaayo, promise.
Kusog kayo, tabang please lang. Tabang mo diri, rescue.
Nalo ginaanod nga kabaw dito dapit, oh.
M Dream, please, tabang mo diri sa Bantac. Luoy kay mga tao diri, luoy kayo gyud, promise.
Ay, hala, turang kabaw nga namatay, oh. Nasa baba. Hala, luoy kay kabaw.
Saan ka ba?
Tura, oh. Hala, buhi pa siya. Hala, kaluoy sa kabaw kay sana.
Kusog ang tubig eh.
Hala, kaluoy.
Di, ay, ay, yung paduol dira.
Dili, di, dili man kayo.
Tubig, di.
Tura, oh, luoy kayong kabaw, oh.
Nakadaklin.
Ayaw lagi baba da may, okay. Kanal na may, lalom na may. Hala, my God. Ing ani ka kusog.
Hinay lang. Di.
May medyo kusog yun eh, may.
Wala as in, ang kabaw na yun, naanod na kabaw. Sa kakusog sa tubig. Tabang. Wala, kaluoy. My God! Uy, kaluoy, dako kayong kabaw. Oh, naanod siya, namatay na gyud. Ay, kinsa ni? Uy. Uy, kay kinsa ni? Uy, kaluoy. Uy. Kay kinsa ni? Namatay na gyud siya, Kol? Patay na gyud siya? Ha? Ga- Wala siya gaginhawa? Kay kinsa kaya ni kaluoy, oy? First time, Nicole?
Kaduha na ni.
Ngayong anig yun nga matog yun din, eh? Wala, my God.
Ito yata to. Nahurot ko na ko saging mga tres mil kilos.
Wala ka, oy. Naikabaw dyan na. Naanod siya. Ang kabaw namatay. Wala kasi kay tag-iya ani.
Agit is kalsada.
Wala ka, oy. O, from sa pa, naabot sa kalsada. Ang uh, kuan. Ang kabaw, wala. Unsa na pod ni dire? Ang motor. My God. Uy, tabang. Uy! Ha? Ay, Ginoo ko. Hala, Kol, mauli na ko, Kol. Mauli na ko. My God, tabang. Kusog kaayo ang baha. Naabot na gid sa dalan. Huy! Ngani ka kusog. Kusog na kayo? Lord. Uy.